Isa sa downside ng ating Y T X itong ganito eh. Ayan oh, nakikita niyo yan yung sa cable. Napupunit. Punit yung cable niya eh. Although, kung titignan mo naman, tingnan niyo maigi ah. Hindi naman siya sira eh. Napunit lang siya. Ah, sa katagalan na lang din to siguro kaya ganito. Ah, nagano siya. Nag-brittle. Naging brittle na kaya ayan hanggang sa napunit na ng tuluyan. But then, hindi naman, hindi mo naman maiko-consider na kahinaan ng motor yan eh. Kumbaga, ah, ano na siya, part na rin siya nung wear and tear ng kahit naman anong sasakyan eh. May mga wears and tears eh. So, ayun, ah, F Y I lang, five years na tong motor ko. Kaya expect mo na rin na ganyan, palitin na yung cable. Pero kung wala ka namang budget, total, gumagana pa naman na maigi yung ano, gumagana pa na maigi itong clutch or itong clutch cable. So, may remedy dyan. Ayun, tulad nga ng sabi ko, five years na tong motor ko. Ah, siguro yung iba, ah, in a shorter term, mga in three years time, may experience nila yung ganyan. Or depende kung ano yung manufacturing date nung motor nila. Ah, dun, dun na rin na nagiging basis kung kailan makaka-experience ng ganito, eh, napunit yung ano, yung cable. Pero punit lang naman yan sa labas eh. Ah, yung sa loob niya, yung pinaka-stranded cable niya sa loob na nag-play-play, o yung talagang gumagawa ng trabaho ng cable, ah, hindi pa naman ano, hindi pa naman sira. Ah, good na good pa siya dito sa aking motor. So ayun, yung iba, ah, ang solusyon niyan, palit ng clutch cable. Meron namang ano, may mga aftermarket naman na tayong mga cables. Ngayon, if ever na yung nataon na dun sa lugar nyo, eh, walang ganyan, walang aftermarket na pang Y T X. Ah, kung hindi ako nagkakamali, ang kasukat nito or pareho niya is S T X at saka Honda Supremo one fifty. T M X Supremo one fifty. Ngayon naman, yung mga wala pang ano, tulad ko na nagtitipid at wala pang budget para dito, uh, ito yung remedy na pwede natin gawin. So, since nakikita nyo na ano lang siya, ayan oh, may cable pa siya sa loob eh. Ito, pinakasapi niya lang yan. So, ang remedy natin dyan, ganito. Ayan. Uh, idikit lang natin. Or paglipit, paglapitin natin siya. Ayan. Ah, nakasara na, di ba? Tapos, para hindi naman maduming tingnan, uh, lagyan natin ng electrical tape. So, ito, lagyan tape na lang natin para kahit papano, eh, maayos namang tingnan. Hindi siya, alam mo yun, kung minsan kasi eyesore din, lalo na pagka medyo maselan ka sa motor mo, uh, nagiging eyesore itong ganito eh. So, eto. Uh, by the way, baka nagtataka kayo, bakit parang iba tong kinakabit kong electrical tape or iba tong, iba itong pagkakarolyo. Ah, ito nga pala, ayan, oh. Yung ano lang to, nagputol lang ako ng hose para kasi kung yung electrical tape, ayan, titigan mo yan, oh. Mahirap na i-ano dyan eh. Mahirap i-roll. So, ginawa ko, naglipat muna ako ng tapes dito. Naglipat akong ganyan, tapos saka ako gagamitin dito ngayon. So, ayan. Uh, ito nga palang ano, kung mapapansin nyo, bakit parang luma tong tape ko. Uh, gamit na to, natanggal ko sa, ewan ko anong wirings ba yung mga inayos ko na, tinanggal ko to. Uh, anyway, pang ilalim lang naman to, kaya, kaya ito lang muna gagamitin ko. Tapos mamaya yung sa pinakaibabaw niya na, para malinis na malinis tingnan, yung isa na. Yung bago na ang gagamitin natin.
Ayun. Ay, bumitaw. Hayaan mo nang bumitaw at ano, dodoblehin pa naman natin yan. Ah, ito nga pala, ayan. So, papakita ko ha. Ayan. Tapos, i-roll ko dito. Ayun, ganun lang. Ayan. Tapos kung sa tansya nyo, okay na siya, cut nyo na. Ayun. So, tulad nito, yan ulit natin. Palupot ulit natin dito. And then, since maluwag siya, idodoble natin to. Ayan. Ganun lang. Tapos, pagdating dun sa dulo, pabalik.
Ayun, tapos na. Ganun lang kasimple. Ayan, so kung makikita nyo, malinis ng tingnan. O, di ba? O, wala na. Ah, selyado na siya. So, ganun lang. Ah, pwede nyo rin gawin sa ibang parts pa rin. Sa brake, sa accelerator. Yung mga cable ng brake, cable ng accelerator, pwede nyo rin gawin. Para lang ma-sure na nakasil yung cable natin at mm, sa panahon ng tag-ulan, eh, hindi siya mababasa at hindi magiging cause ng kalawang. Kasi dun, dun nagsisimula yung ano eh, dun nagsisimula yung, yung nag-i-stack up ang cable. Pagka napasok ng tubig, and then pag napasok ng tubig, syempre pag natuyo yun, mag, magko-cause na siya ng kalawang. Tapos yun, pagka naging kalawang na, uh, hanggang sa umabot na na mag-stack up yung cable, o kaya kung hindi man mag-stack up, ang mangyayari, uh, mapipigtas na siya dahil kakainin na ng kalawang yung, yung bakal o yung pinaka-cable niya. So, ang remedyo din lang dun, halimbawa, katulad nitong ginawa natin, nagganyan na tayo, sinara na natin, sinil natin yung, yung napunit na pwedeng pasukan ng tubig. Pagka naisil na na ganyan, uh, mag-lubricate tayo ng cable para yung kalawang may flash out dun sa dulo ng cable. Saka, yun, pagka na-flash out na at mm, lubricated na yung cables natin, safe na siya sa kalawang, safe na sa stock up, uh, mas titibay siya. Hindi, hindi siya ganun-ganun basta-basta lang na mapipigtas yung ating kable. So, ayun. Uh, another tip na naman uh, regarding sa ating pag-aalaga sa ating motor, sa ating Y T X in particular. So, sana nakapag, nakapag-share na naman ako sa inyo ng magandang tip na matututunan para sa pag-aalaga ng ating motor. Particular itong ating Y T X. So, maraming salamat sa mga nanood.